Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Aaksyonan, aaksyonan ang inyong mga hinaing. Bibigyang linaw anumang katanungan sa tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Aabante, aabante sa pagbibigay balita, impormasyon at solusyon sa anumang isyu. Aksyon, aksyon, abante, abante. Aksyon, abante. SerbisyoPubliko at balitaan pinag-isa. Kasama ang magkasangga, Robert Tan, Robert Tan, at DolandCastro, DolandCastro sa Aksyon Abante. Dito sa bagong 1494 DWAR. Abante Radyo, Abante sa balita at serbisyo.